I cannot solve it. He carried the weight of the world
Huwag mo na gisingin yan. Magulo yan pag nagising.
shoulders. Gigising ba niya?
Mm.
Kuya.
Kanina pa tinututok niya sa yung bibig niya. Yeah! Yeah! <laughs> Aya!
Gising mo, kuya. Gising mo, kuya. Gising mo. Gising mo yan. Asarin ka na naman yan. <laughs> Pinagtripan niya, pinagtripan talaga. Titig-titig lang siya. Naasar, sigaw na siya, iyak na. <laughs>
Kaya nga, si Inday yari eh.
Atid naman yata siya eh.
Sabagay.